So ito yung pwesto namin ngayon. So magpapalipad tayo papunta ng Sitio Balagting. So update lang natin yung bagong kalsada dun kung gaano nakahaba, tapos kung hanggang saan abot yung kalsada. So start na tayo ng long range natin. So maglo long range test tayo ngayon. So susukatin natin galing dito ng pier papunta ng Sitio Balagting. So yan ang direksyon natin. So ang maximum altitude natin ngayon ay one hundred ten meters. So yan ang nakaset na maximum altitude para sa R T H. So puntahan natin yung kalsada sa Sitio Balagting. Tapos may gusto rin akong daanan dito, yung tinuturo ng anak ko na parang hugis ano daw, hugis bulkan. So sa right side natin, yan ang Children's Park, tapos ang bagong istasyon ng P N P. Tapos dito naman sa gitna ng screen, yan na naman ang ano. Yan naman ang tulay ng Balagting. So update lang natin tong bagong kalsada dito sa Sitio Balagting. Altitude natin ay sixty meters. Dagdagan pa natin kasi masyadong mataas ang elevation dito. Kaya adjust natin. Yung range ay five hundred meters galing dito sa may pier ng Magallanes, Sorsogon.
Max altitude reached.
Yun, maximum sa one hundred ten meters yung altitude. Yan yung setup ko ngayon kasi medyo mataas tong dadaanan natin. So ang pupuntahan natin ngayon ay itong bagong kalsada. So last time na pumunta kami dyan, nung last time mga, mga ano pa siguro, mga tatlong buwan na yung nakaraan, may nakausap kami dyan na ang sabi niya, ang haba daw ng bagong kalsada simula dun sa tulay ay one thousand seven hundred thirty-five meters. Halos padalawang kilometro na. So try natin ngayon, check natin kung may nadagdag ba sa bagong kalsada. Range natin ay one kilometer. So ang signal natin color white at four to five bars. Good pa yung signal. So malakas yung hangin kaya medyo makonsumo sa battery. So yan na yung simula ng kalsada. Ayan o. Yan yung bagong kalsada papunta ng Sitio Balagting at papunta ng ano siya, uh, sentro ng Barangay Ubo. Konektado na siya dun sa ano, sa Kalsada ng Barangay Cagbulo. So yung galing ng Barangay Elena, pwede ka nang dumaan ng Barangay Santa Elena, tapos ang tagos dito na sa Sitio Balagting, papunta dito sa bayan. Pagtapos na yung kalsada. So sa ngayon kasi putol pa yan kasi yung galing ng Cagbulo tapos papunta dito ng Balagting ay hindi pa natatapos. So yan yung bagong kalsada. So ang range natin one point five kilometers galing dito sa may pier ng Magallanes. So ang signal natin ay four bars, color white, eighty-one percent yung battery. Yun, nag eighty na lang, eighty percent. So ang horizontal speed natin ay ten point two meters per second. Ayun, nagko-color orange yung signal ng drone natin. So try natin i-adjust yung ano, orientation ng remote. seventy-nine percent. So ang ano lang natin dito ay yung kalsada. Tapos may dadaanan tayong yung tinuturo ng anak ko na hugis bulkan daw. Pointed daw kasi para talagang bulkan. So malapit lang siya dito. So pagdating natin dun sa dulo ng kalsada, yung ginagawang kalsada, iikot tayo para makita nyo yung ano, yung tinuturo ng anak ko na parang hugis bulkan daw. So two point one kilometers yung distance natin. Yun, nagko-color orange na yung signal natin, three bars. seventy-six percent yung battery. So eto na yung dulo ng ginagawang kalsada dito. Yan siya, oh. So dito tayo dumaan sa may papunta ng Barangay Ubo. So sakop pa ito ng ano, Sitio Balagting. seventy-five percent. At yan ang dulo ng bagong ginagawang kalsada dito. So wala pang ano, halos dyan pa lang. Sa unahan kasi niyan, yan ang papunta ng Barangay Ubo. So dito sa left side natin, so three bars yung ano, three bars yung signal, color orange, ayun, nag to two bars. Yun, nawawala. So yan naman ang ano, ang Barangay Ubo. Ayun, no, ganda. So zoom in ko. So yan na yung pinaka-sentro ng Barangay Ubo, Magallanes, Sorsogon. Yan, kitang-kita yung paaralan eh. Tapos yung kara-, ano, mga bahay. So sa unahan naman yan, sa likod, yan na yung Castilla yata yan, Castilla Sorsogon.
seventy-one percent yung battery. Zoom out natin para ano. Tapos dito sa left side, ito yung tinuturo ng anak ko na parang ano daw, parang bulkan. Hugis bulkan. Ayan oh. Dito kasi pag nandito kayo sa may pier, hugis bulkan siya. Ayan oh, pointed. Ayan, so dito kailangan natin i-adjust yung drone natin kasi masyadong ano na dito, makahoy, tapos mababa lang yung setup natin sa R T H altitude. Baka magkaroon ng problema sa signal. So sa left side natin, yan ang Bagatao Island. Tapos eto na yung dinaanan ng kalsada dito. Ayan oh. So balikan natin yung ano, yung kalsada. So update lang po ito, ano. So yan yung pinakadulo. Kumbaga dyan pa lang na clearing, hanggang dyan pa lang. Wala pa yung papunta ng Barangay Ubo. So ito, sitio po ito ng Barangay Ubo, ang Sitio Balagting. So yan po ang update natin ngayon sa ginagawang kalsada. Galing dito sa Sitio Balagting papunta ng Barangay Ubo. Hanggang dyan lang po muna. So one point, estimate ko one point seven to one point eight kilometers yung haba nitong kalsada. Simula doon sa tulay. Yan o, ang ganda ng view dito. So sixty-six percent yung battery natin. Yung altitude ay one hundred ten meters. So hindi ko na napansin yung ano, yung range kanina, yung maximum range. So two point three meters. Ah, two point three kilometers. Yun. two point two kilometers. So ito yung ginagawang kalsada dito. Shout out sa mga taga Balagting. So balik na tayo. So nagpalipad kami dito sa may pier ng Magallanes, Sorsogon. So ikutan lang natin tong part na to. Sa right side natin, diyan naman matatanaw yung ano ng ano, dating palaisdaan yata to eh. Dito sa may Barangay Panakod, papunta ng Tinago. Tapos dito naman sa right side, yan naman ang papunta ng Binisitahan. So napakaganda. Yung range natin one point seven kilometers. sixty-two percent yung battery.
Napakaganda ng view pala dito, oh. Yan, napakaganda. Tanaw ang buong sentro ng ano, Magallanes, Sorsogon. So four bars yung signal natin, color white, sixty-one percent yung battery, one point five kilometers yung distance, one hundred ten meters yung altitude, yung taas niya. So yung pier nasa may right side natin. So daanan lang natin tong magandang view dito sa Barangay Banacod papunta ng Barangay Binisitahan. So ikot tayo dito sa may right side para makita nyo yung tulay ng Balagting. So yan ang update natin ngayon, yung bagong kalsada at itong bagong tulay ng Sitio Balagting papunta ng Binisitahan, papunta na ng bayan. So konti na lang. Hindi tulad nung dati na halos kalahati pa lang. Ngayon, konti na lang talaga yung ano eh. Ayan o. Konti na lang yung idudugtong at matatapos na yung tulay. So temporary, yan yung kalsada dyan sa baba. Kasi hindi pa madadaanan yung tulay kasi hindi pa nga tapos. So yan yung temporaryng daanan ng mga tao tapos ng mga bihikulo. Napakaganda oh. Tapos daanan naman natin yung mangroves dito sa Binisitahan. Napakaganda ng view. Yung kalsada ng Barangay Binisitahan at dito naman sa may mangroves ng Barangay Binisitahan. Napakaganda ng mangroves. Ayan oh, shout out sa barangay official ng Barangay Binisitahan. Tapos dito sa unahan, dito naman makikita ang Children's Park. Ayan oh. Yun, napakaganda. Children's Park at ang bagong istasyon ng P N P ng Magallanes, Sorsogon. So dito naman sa unahan, may ginagawa dito, di ko alam kung pinapalaki yung seawall o nilalagyan ng ano, bagong kalsada papunta ng Children's Park. Ayan oh. May backhoe dito sa may pier. Ayan. So balik na tayo. So ang iniingatan ko dito yung ano, mga kalapate. Kasi madalas lumipad dito yung mga kalapate. So malapit na tayo maglanding. fifty-four percent yung battery. two hundred seventy meters yung distance. So dito tayo sa last na cottage. Dito tayo nakapwesto. So ito na yung pier ng Magallanes, Sorsogon. So ready na tayo para sa paglanding. So nandito kami sa last na cottage. Boy, naning mo? Yun. Ikot muna tayo. Yan ang Barangay Pantalan. Napakaganda. Ganda ng view dito. Lalo na pag ganitong nakaparada yung mga bangka. Yung maliliit na bangka. Naining mo na, boy?
So dito kami ngayon sa may pier. At yan naman ang Santa Lourdes ng Bagatao Island. Uwi na po yun. So landing na tayo. So ang battery natin ay fifty-one percent. Halos mahigit dalawang kilometro yung nilipad ng drone natin. So nandito kami sa may last na cottage. Ayan o. Kasama ko ang anak ko. So landing na tayo. So yun ang update sa bagong kalsada ng Sitio Balagting.